Hi guys! Ayan, gagawa tayo guys ng bilo-bilong may malagkit. Ayan, malagkit na bigas. Ayan guys, ang ating glutinous rice. Galapong ayan, lalagyan natin siya ng sweet corn. Tapos, ito yung sweet potato. Lalagyan natin siya ng buko. Buko yan guys, buko. Coconut. Yeah, coconut. Ito naman guys yung malagkit na bigas. Tapos, lalagyan natin siya ng sago. Ayan ang ating gata. Ating cream coconut. Ayan, cream coconut guys. Ayan. Umpisa na natin guys ang ating pagluluto ng bilo-bilong special. Wala nga lang langka. Masarap sana guys, lalo yan kung may langka. Ayan guys, kumukulo na siya. Ayan, kumukulo na. Pwede natin ilagay ang malagkit na hinugasan ko na siya guys. Malagkit na bigas. Para siya maluto na. Ayan, tapos lalagay natin na rin natin itong sweet corn para mas madali, mas maganda yung malambot siya. Yung sago, pwede na rin natin ilagay kasi ilagay na rin natin ang sago.
Para sabay-sabay na sila guys na lumambot. Yung kamote, mamaya natin na siya ilalagay kasi madali lang maluto yun eh. Takpan muna natin. Ayan. Yung kakang gata niya guys, ayan yung gatang gata, kakang gata niya. Yung cream niya, mamaya natin ilalagay. Ayan guys, ayan. Ano na siya? Luto na yung ano, yung medyo maluluto na yung bigas. Lalagyan na natin ng kamote. Ayan. Ganda ng kulay oh. May orange. Masarap sana to guys, lalo yung gusto ko yung kamoteng kahoy. First time nyo guys na makatikim ng ano, na makita ng bilo-bilo na mayroong malagkit na bigas. Ayan oh. Ayan. Takpan muna natin siya. Hayaan natin siyang kumulo. Tingnan na natin guys. Ayan. Tingnan natin kung luto na ang kamote. Luto na guys. Ngayon, ilalagay na natin ang bilo-bilo. Ilalagay na natin guys itong ano, itong kalapong. Pag yan lumutang na, luto na guys. Pwede natin ilagay ang asukal at ang buko. Yung buko guys, hindi ko siya inilagay na. Mamaya ko na siya ilalagay sa huli. Ayan guys, lumulutang na siya. Ilalagay na natin guys yung kakang gata. Ito yung gata na ano, pinakagata niya talaga. Kasi kanina hindi ko siya sinama sa pagpapakulo. Gusto ko yung ganyan. Yan oh. Ang ganda, di ba? Sarap. Wala pa siyang asukal.
Ganda ng kulay niya. Mas masarap sana lalo to guys kung merong langka. Langka para mabango. Wala naman kasi akong vanilla o kaya yung anis. Wala kasi akong anis. Yung anis ang maganda. Mas mabango siya. Ayan. Pwede na natin siyang lagyan ng, lalagay na natin guys itong buko. Bilo-bilong may buko. Ang sarap. Ayan o. Hindi ko pa nilalagay yung pampalapot. Eh, malapot na siya. Ayan. Tingnan natin kung ano na ha. Talaga, ayan, luto na. Ilagay na natin ang asukal. Yung asukal guys, ito lang muna ilalagay ko kasi ayoko ng matamis. Ayoko ng matamis sa ano, sa bilo-bilo. Nawawala yung lasa niya. Tikman lang natin kung okay na yung lasa. Ayun, medyo kulang siya ng konti. Dadagdagan na lang natin siya ng asukal. Ayan. Ang sarap guys, oh. Sino kaya ang mapagbentahan ko nito guys? Wala akong customer na dito kasi wala na yung mga ibang Pilipina dito eh. Nalipat na ng lugar. Ayan, dagdagan natin siya ng konting asukal. Ilagay ko pa yung ano, pampalapot para ano siya, mas masarap. Ayan. Bilo-bilo kayo dyan guys. Sarap.
Ilalagay ko lang ito sa ref. Sino kaya mabigyan ko nito? Ah, bigyan ko si Alminda. Wala ka naman, Berna. Shout out. Malayo ka. Nasaan ka na? Lumabas ka ba ngayon? Tikman natin. Nilagyan ko na siya ng konting asukal. Ayan. Ayos na. Ganito gusto guys sa ano, sa bilo-bilo. Gusto ko yung malapot. Ayan oh. Okay. Sarap. Kain na na guys tayo ng bilo-bilo. Sarap. Bilo-bilong may malagkit at saka buko. Saka sweet corn. Yan, sarap po. Mainit-init pa. Masarap sana lalo to kung may langka. Ito guys. Oh. Yummy. Bilo-bilo. Yummy. Bilo-bilo. May malagkit siya guys. Nilagyan ko siya ng malagkit na bigas. Ano to? <coughs> Ginataang mais na bilo-bilo <laughs> na may buko. Kasi meron siyang ano, may mais siya eh. Sarap. Mainit pa guys. Hindi siya gaano matamis guys, kaya hindi siya makakasawa. Sarap. Berna, gumawa na ako ah. Wala ka naman. Gumawa na ako ng bilbilong bilbilo na may buko na mayroong malagkit, bigas na malagkit, at saka sweet corn. Sago at saka kamote. Sarap. Masarap guys, try nyo. Mas masarap to kung meron siyang langka saka yung anis. Yung anis guys, di ba palagay yun sa bilo-bilo, yung anis. Wala kasi di ako makita dito na yun. Sarap. Thanks for watching guys.